Magandang tanghali! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon. Ngayong tanghali po ng January eleven, twenty twenty-four na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po na malakas ang hanging amihan dito po sa Luzon at easterlies pa rin ang hangin na umiihip dyan sa may Mindanao at may manipis po na shear line na umaabot po dyan sa eastern section ng Visayas. At sa ating long range forecast, wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid dito sa ating bansa for the next five to seven days. O kaya po ay hanggang sa susunod na dalawang linggo ay storm free po tayo. Pero hindi pa rin inaalis ang posibilidad na may isang bagyo na mabuo ngayong buwan po ng Enero. At ang unang bagyo ay tatawagin po sa local name na Bagyong Aghon. At sa, at sa lagay po ng ating panahon ngayong tanghali ay maayos ang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa pero may tsansa pa rin ng mga isolated rains dito po sa ilang bahagi ng Cagayan, Isabela, Cordillera.